Okay, sa YouTube sahod na naman tayo mga kalods. So magkano nga ba yung sahod sa YouTube? Maganda ba yung kitaan sa YouTube? So ngayon mga kukuha tayo ng sahod ng aking kapatid kasi yung aking kapatid is na-influensyahan ko na rin ano. So nag-try na rin siyang mag-YouTube. So ayun, so kukuha tayo ng sahod ng kapatid ko. So dito tayo sa SM. Naghahanap ako ng ano no, naghahanap ako ng ATM machine dito na pwedeng pagkuhaan kasi andito sa ATM ko nakakonect yung kanyang payout, alright? So kukunin natin yung sahod niya and check natin kung nasa magkano yung sahod niya ngayon, alright? So tara, let's go. So bali mga kalods, meron doong ano no, yung video. So pupunta tayo doon and doon tayo magche-check or doon tayo kukuha ng ating sahod. Sahod ng kapatid ko pala, hindi sa akin ano. So ayan, meron tayong Facebook, meron tayong YouTube. So hindi naman ganun kalakihan mga kalods, pero gusto ko lang i-share sa inyo kung ano saka ano yung mga requirements. Ay, yun lang. Unavailable yung ATM machine doon. So, yun oh. So hanap pa tayong iba. Yun, so hanap pa tayong ibang video mga kalods kasi nga doon sa video sa kabila is unavailable yung machine nila doon. So share ko lang ano nga ba yung mga requirements pagka gusto nyo ma-monetize sa YouTube, no. So sa YouTube kasi mga kalods, at least 1,000 follower lang kayo, no? O subscriber. At least 1,000 subscriber lang mga kalods, and kailangan yung makuha yung 4,000 watch hours. So ganun lang mga kalods, kasi sa Facebook mga kalods kailangan mo 10,000 follower, di ba? So sa YouTube is at least meron ka lang 1,000 follower, so pwede ka na ma-monetize pag nakuha nyo na rin yung 4,000 watch hours. So yung kapatid ko is meron lang siyang 1,500 na subscriber and makakasahod na siya, no? So tara, kunin natin yung sahod niya. Let's go. Ayun, so meron na dito mga kalods, and check natin ano kung nasa magkano. So medyo mahaba pila. So hintay-hintay lang tayo. Let's go. Okay, it's dahil ayaw ko nung makadisturbo dun sa mga pumipila mga kalods. So ayun, puro 200 yung nakuha natin dun sa ATM. Pero yung nasahod ng kapatid ko mga kalods is $100 siya. So naka almost 5,000 pesos po tayo. Ano, puro 200. So okay na yan kasi ang dami kaninang pinuntahan kong ATM machine and walang laman, or yung iba naman is yung unavailable, no. So okay na to, pera pa rin naman to. At least naka 5,000 yung kapatid ko, ano. Naka $100 siya mga kalods. Kasi ngayon sahod nyo sa YouTube is hindi nyo siya makukuha at di siya umaabot ng $100. So <laughs> ilang taon. So ilang buwan bago na nabuo ng kapatid ko is mga ano siguro mga kalods, mga 11 months or magwa 1 year na rin ata bago nyo nabuo yung $100. So ngayon is may mapupuntahan itong pera niya is ibibili niya daw ng sofa na kawayan na bamboo sofa. So yun yung bibili natin mga kalods. Alright, so ano na rin to, remembrance niya. <laughs> At ito na nga yung binili nating sopa mga kaluds, no? Ang ganda, no? So, ang ganda, oh. Ganda na yung tsura, oh. Remembrance ng kapatid to sa unang sahod niya sa YouTube, ano. Alright, so kaysa naman na yung bilhin ng kung ano-ano, at least iyan, makikita niya mga kaluds kasi matagal din niya ding ano to eh, pinaghirapan, di ba? So, hindi madali rin yung pag-YouTube mga kaluds kasi nga kailangan mo rin talagang mag-trending ka dyan sa YouTube para sumahod ka ng malaki, ano. Saka yung mahirap dun is yung ano, yung subscriber, ano. So medyo mahirap din humanap ng subscriber sa YouTube. Saka mahirap din kunin yung 4,000 watch hours. So alam na alam yan ng mga nag-uumpisa pa lang sa pag-YouTube. Alright? So itong kapatid ko eh gusto lang magkaroon ng remembrance. Kaya sabi niya sa akin is yung unang sahod niya is bibili niya daw ng sofa. Alright? So yun, so nakarga na. So ito yung naggagawa dito mga kalods. Oh. Hindi na siguro na to. Yun. So, bayad time na tayo.
Yung siguro mo lang ano ro to ang barnis lo.
Bayad na. 1,
Basta ito na na-vlog sa Korea ito nang ano ba yan?
2, 3, 4. Tama-tama lang siya dito kay Batman mga kalods. Ayan. So sa mga gustong bumili nito, kung taga dito lang kayo Iloilo or malapit lang kayo dito sa First District mga kalods, message nyo lang ako or sige, message nyo ako para maano ko yung ano, info ano, kung saan natin nabili to. Mga kalods, oh, ganda oh. Ah.
Wala line.
Katas ng YouTube. Oh, di ba? Wow, wow, siya kita na una ba? Katas ng YouTube. Oh, di ba? Oh, ba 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 ba. Ay, daw sao na oh. Wow, may bago naman siya sa kasakaan ba? Wow. Yun oh. Dali na natin sa bahay ito mamaya mga kalods. Kasi dito tayo ngayon sa labas ng shop. So mamaya is yung bahay namin nandun pa sa loob. Ba ba ba? Parang gusto ng bata ah. Ba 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 ba.